Nakahanda raw magpasok ng investment sa bansa ang Republic of Korea upang higit na maisaayos ang serbisyo ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital Ambulatory Surgical and Multi-Specialty Center na matatagpuan naman dito sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Ito ang inanunsyo ng South Korean Ambassador to the Philippines na si Lee Sang-hwa sa kanyang pagbisita sa nasabing pasilidad ngayong Miyerkules, June twenty-six. Inikot ng nasabing opisyal kasama ang mga kinatawan ng Department of Health o D O H, Pampanga Provincial Government at ng Santo Tomas L G U ang ekstensyon ng J B L Hospital at dito naging kapansin-pansin na limitado lamang ang kagamitan sa outpatient department, laboratory at operating room. Malaki ang maiaambag na investment ng South Korea lalo na't advance ang teknolohiya ng nasabing bansa pagdating sa healthcare program.
Talagang ilang buwan pa lang, wala pa nga tayong kalahating taon, ano po? And we're here na talagang masasabi natin marami pang diagnostic procedures na kailangan natin and even additional services na kailangan natin. So, marami pa ho tayong mga machines para po mas maraming mga pasyente ang maservisyohan po. Sa mga nakikita nating mga advanced system nila, yung robotics, yung mga nag-oopera ng mga robotics nila, maganda po yung technology.
Para kay Pampanga Vice Governor Lilia Nanay Pineda, pagpapakita ng magandang relasyon sa pagitan ng Pilipinas, partikular na ang Pampanga at South Korea, ang naturang investment interest. Hindi lamang daw limitado sa healthcare facilities, kundi maging sa iba pang infrastructure projects sa bansa. Nakatutulong ng malaki ang ating Asian ally.
Eh, para daw payback niya sa mga Korean community sa Clark. sampung libo kasi yung mga Korean natin. Um, at saka hindi lang yon, after Pinatubo, meron din silang mga grant sa flood control. So hindi lang ngayong healthcare nang binibigyan nila ng pansin. Talagang gusto niya, uh, kahit hindi man makuha natin yung healthcare nila doon na mga ginagawa nila, gusto niya lang makatulong.
Sinigurado naman ni Santo Tomas Mayor John Sambo na nakahanda pang mag-expand ang J B L extension sa kanilang bayan sakaling magbigay din ng grant ang South Korean government para sa modernisasyon ng medical facilities and equipment. Isa raw kasi ang Pilipinas sa mga itinuturing na retirement destination ng mga Koreano, kaya naman prioridad ng kanilang gobyerno ang pagbibigay tulong sa ating bansa.
Talagang magdodonate ho tayo ng additional two hectares sa ating uh, J B L dahil nga ho para matutukan talaga ang pangangailangan natin sa pangkalusugan. Dahil nangangarap po ako na sa ating bayan, unang-una magkaroon talaga tayo ng malaking pasilidad para sa ating mga senior citizens. Kaya kay katamong uh, lingwahe tang sakit matwa, ara, ne? Kaya nga medical term is the geriatrics, na kumbaga karengalwang bansa atin lang home for the aged.
So, keni naman keng Balen Santo Tomas, buwis ako namang manakit makanita.
Samantala, sakaling maitulak ang grant ng Korean government para sa medical facilities ng J B L Extension dito sa Santo Tomas, sasailalim daw ito sa tinatawag na Official Development Program. Noong taong twenty twenty-three, umabot sa four point four billion pesos ang naging investment ng Korean government sa iba't ibang infrastructure project sa Pilipinas sa ilalim ng nasabing programa.
Uh, we are exploring the possibility of, uh, uh, tapping into, uh, Korea's O D A program, uh, because you know the, the with our O D A program, uh, health sector is one of the five key priority, uh, areas. It is, uh, also very timely as we commemorate the seventy-fifth, uh, anniversary, uh, Diamond Jubilee, a very special milestone in our, uh, bilateral relationship. So, you know, the, the, uh, this trip, uh, my trip, is, uh, in a, in a, in a recognition, in recognition of the, uh, growing, uh, getting stronger, you know, the partnership between our two countries. Thank you. Salamat po.
Paolo G. Santos, C L T V News.